Lahat daw sabi niya ng uri ng pagsamba dito sa kanyang dahilan, sa kanyang katangian, sa lugar, sa panahon, at kung ilan man yung pagsamba na to ay dapat na ayon sa dalil. Okay, para maintindihan ninyo. Sino nagsabi na tayo ay magsala? Yung Islam. At ang pagsamba yan ay pagsamba rin, tama? So, ang sala, gagawa ka ng pagsamba kung ano lang sinabi ng Islam. Ibig sabihin, ang isang pagsamba, gagawin mo lang to kapag may sinabi yung Islam. Pag walang sinabi ang Islam na may pagsamba dyan, huwag kang gagawa ng pagsamba. Bawal yun. Kapag walang inutos yung Islam, ito sa araw na to may gagawin kayo, huwag kang gagalaw. O kapag may sinabi ang Islam, may gagawin kayo dito, gawin mo. Kasi ang unang pamantayan sa pagkakaroon ng pagsamba at walang pagsamba kung ano lang ang sinabi ng Islam. Sino yung nagsabi na may fasting tayo? Ang Islam. So huwag kang mag-iimbento ng pagsamba. Ito yung patungkol sa pagsamba. Sala, zakat, fasting, hajj. Lahat yan ay hindi ka pwede mag-imbento ng pagsamba maliban kapag may sinabi yung Islam. Dalawa, yung sabab. Pag sinabi mong sabab, walang pagsamba. Pero nagsabi ka na kapag sino man nagsamba dito, meron siyang gantimpala kay Allah. Naglagay ka dito ng sabab. Halimbawa, para maintindihan ninyo, yung birthday ni Propeta Muhammad, di ba? Maulud. Narinig niyo yun? Sabi, kapag sino man nagmaulud, ay meron kang gantimpala kay Allah para nag-hajj. Sino sa inyo gusto mag-hajj? Di ba lahat tayo? Nung sinabi dito, kapag nag-celebrate ka ng maulud, para kang nag-hajj. Yung issue dito ay yung para kang nag-hajj, yung gantimpala. Naglagay ka ng gantimpala sa isang ibada nang wala naman talaga. Tapos sabi mo may gantimpala, tapos ibada. Naglagay ka ng gantimpala sa isang ibada nang wala naman talagang ibada ng maulud. Tama? So bawal ka maglagay ng sabab ng isang gantimpala o ng parusa sa isang ibada nang wala naman talaga yung ibada na naglagay ka ng gantimpala tapos pati ng parusa. O halimbawa, sino man ang hindi gumawa ng ibada na to may parusa. Bawal ka maglagay nun. Kasi ang parusa pati gantimpala ay kung ano lang sinabi ng Islam. Tinatawag na sabab. Ikatlo, yung katangian ng ibada. Halimbawa yung sala, yung Maghrib, ilang rakaat? Tatlo. Ang katangian niya, papaano? Yung nakatayo, magruku, magsujud. Di ba yun yung katangian ng ibada? Tama? Hindi ka pwede magdagdag doon ng katangian. Magsala ka, magsalam ka. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Di may mga ganun? Sino nagsabi sa'yo magdagdag ka ng katangian sa sala? Meron ba? Wala. Ang katangian sa ibada ay kung ano lang sinabi ng Islam. Hindi ka pwede magbawas, hindi ka pwede magdagdag. Tama? May nakita ko na ganun sa ibang masjid. Di may ganun?
Nakita niyo ba yun? May assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Binubuksan niya, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Katangian yun ng pagsamba. Hindi ka pwede magdagdag, hindi ka pwede magbawas. Ang Islam lang ang pwede magsabi kung ano yung katangian ng sala. Kasi ang katangian ng pagsamba kung ano lang sinabi ng Islam. At sa may sabab, sabab. Hindi ka pwede maglagay ng may parusa dyan o may gantimpala sa Ibaadah na yun, wala naman talaga. Yung Ibaadah rin, na hindi ka pwede mag-imbento ng Ibaadah. Una, pag-imbento ng Ibaadah, tapos yung maglagay ka ng sabab ng Ibaadah at katangian ng Ibaadah. Ikaapat, fi makanil Ibaadah, sa lugar na kung saan mag-imbento ka ng Ibaadah sa lugar na yon. Halimbawa, magsambayan ka dun sa libingan. O kaya magzikir ka. Hinalintulad mo halimbawa yung pagsala sa masjid kahalintulad sa court ng wajib. O yung paglaro ng basketball kahalintulad ng wajib. Malakum kayfa tahkumun? Ba't kayo ganyan magbigay ng hatol? Am lakum kitabun fihi tadrusun? Meron ba kayong Quran maliban kay Allah? O hindi tayo pwede mag-imbento ng isang uri ng pagsamba sa lugar, sa kanyang itsura, sa sabab, pati sa isang Ibaadah.